Napanood ko kasi yung teacher na nag-viral sa social media. Ah, Kong Migs, ah, malayong malayo siya sa pagti-TikTok mo. Ah, medyo napakasakit talaga nung sinabi nung teacher at hindi ko maintindihan ang context kung bakit siya napadpad sa social media. Um, para sa akin, napaka sakit ng mga salita niya, pananalita niya, napaka uncalled for bilang isang guro. Bilang isang guro, dapat nag-practice talaga siya ng, ng self-control. Dapat huminga muna siya ng malalim kahit ano pa yung ginawa ng mga estudyante sa kanya bilang guro na ginagalang, dapat hindi siya talaga nagwala. At ah, binigyan naman siya sa pagkakaalam ko ng DepEd ng tatlong araw para magpaliwanag. Siguro antayin na lang natin yung napakaganda niyang paliwanag. Ah, kasi matindi talaga yung mga pinagsasasabi nung guro na na nag-viral. At napakasakit ng mga salita niya. Tinawag pa niyang, ah, wag na nating ulitin. Pero to the effect na sinabi niyang ah, walang karapatan yung mga estudyante kasi mahihirap sila or something to that effect. Eh kaya nga siya yung nagtuturo eh, para matuto yung mga bata. Paano pa sila matututo kung ganun yung klase ng pagtuturo? So, siguro antayin na lang talaga natin yung magiging sagot niya. Bigyan natin siya ng three days, sabi ng DepEd. Pero kahapon pa yon, so two days na lang. Antayin natin. Salamat po.